Maayong gabi mga KAPards. Ganito na kami ngayon. Dito kami sa sitwasyon sa aming lugar kasi grabe ang gulo ng isip namin at puso. Kailangan namin ilabas dito sa video. Panoorin nyo ha. Grabe ang anong sasabihin sa babae na to. Kasi pulang-pula yung lips. Anong sasabihin mo, ma'am?
Ikaw?
Ako?
Huwag kang ngumiti. Magalit ang kapitbahay.
Bakit? Ah, oo nga. Bakit naman?
Nakaasawa ka kasi ng kalong, kaya ngiti ka ng ngiti eh.
Taliling ka kasi.
Tingnan mo.
Yan.
Pulang-pula yung labi.
Madilat ang mata ko.
Okay lang yan?
Tapos ikaw pulang gabi. Bawal yan.
Siyempre, kakarating ko lang.
Sa may anak, marami 12 kabuk anak mo. <laughs>
To, grabe naman yung 12.
Ilang anak mo? Kalahating dosina. Uy, bakit bumaliktad?
Anong baliktad?
Bumaliktad na naman to.
Yung?
Bumaliktad yung video. <laughs> Ano bang sasabihin mo?
Patingin.
Bakit ka pinalapit mo ako?
Bakit mag-aaway yung asawa? Anong problema?
Hindi ko narinig.
Bakit nga ba mag-aaway yung mag-asawa? Anong problema?
Bakit pa mag-aaway ang asawa? Anong problema?
Mm.
Ipalayo-layo muna natin konti. Tapos ilapit.
Ano nga?
Bakit mag-aaway ang mag-asawa?
Mm.
Dahil ang lalaki, pag may gana sa gabi, hindi ito pinagbigyan ng asawa.
Ay, Diyos mio.
Bibingbang gabi-gabi, oras-oras, sikan-segundo. Kailangan may pagbibingbang at paglalambing.
Yun lang pala?
Yung gusto pala ng lalaki, kailangan hapuin mo siya sa bingbang para hindi na makabingbang ng iba.
Sige, sige. Ihinto mo na. Sige, pabingbang muna tayo.
<laughs>
Sige na. Patay mo na yun. Game. Game.
Ano papatayin? Hindi pa natutulog yung mga bata.
Ah, sige, sige.
Patulugin muna natin.
Sige, matulog.
Kunwari, patulog-tulog muna tayo.
Matulog muna tayo.
<laughs> Tulugin daw ito.
Pa, pio, pio, eight. Pio, eight moments.
Few minutes. Bakit?
Ano ka ba, Bart? Maaga na.
Nakakagulat.
Tinulugan mo lang ako. Ano sabi mo? Ano?
Anong tulog?
Wala ka namang pinagmamalaki hanggang salita ka lang.
Huwag muna kasi ang hindi pa malayo. Malayo.
Wala, wala kang pinagbatbat.
Hindi pa.
Wala, wala.
Hindi naman nagagalit. Eh, iba na naman ang magagalit. Ikaw naman magagalit kasi hindi ka nabingba.
Ah, wala, wala. Oh.